Anak, ngumiti ka naman sa kamera. Iyon ang linyang pinakakinamumuhian ko tuwing reunion. Alam mo kung bakit? Kasi sa litrato lang kami buo. Sa larawan lang kami masaya. Sa kuwadro lang kami magkakatabi. Pero sa totoong buhay, parang kami mga estranghero sa iisang bubong. Naalala ko noon, Pasko ng isang libo siyam na raan walumput pito. Kumpleto kami sa sala ng lola mo. May palamig, may pansit, may lechon kahit pautang lang yon kay Aling Mercy sa tindahan. Tuwang-tuwa si Mama kasi andun si Kuya Ben, galing abroad. Si ate, kararating lang din mula Maynila. Ako, tahimik lang sa tabi, nakikipaglaro sa mga pinsan. Pero nung tinawag kami para sa family picture, biglang lahat ay nag-ayos. Parang magic, nagkangitian, nagkakulitan, nagkakapamilya sa isang iglap. Click, tapos balik sa kanya-kanyang mundo. Diyan nagsimula ang tanong sa puso ko, pamilya ba kami kung sa litrato lang kami magkakasama? Marami sa ating mga Pilipino ang may ganitong karanasan. Yung mga larawang nakadisplay sa bahay, perpekto. Lahat ng nangiti, sabay-sabay. Walang indikasyon ng tampuhan, sigawan, sama ng loob. Pero ang totoo, maraming sugat. Maraming katahimikan na mas mabigat pa sa sigaw. At madalas, walang nakakaramdam na isa sa atin ay unti-unting nalalayo. Apo, gusto kong ibahagi ang kwentong ito hindi para siraan ang pamilya, kundi para pukawin ang damdamin, para tanungin ano nga ba ang ibig sabihin ng pagiging tunay na pamilya? Ngayong episode, ikukwento ko ang tatlong yugto ng buhay ko kung saan ako naging kasama lang sa litrato. Tatlong pagkakataon kung saan ramdam ko ang pagkakahiwalay, kahit magkatabi lang kami. At sana, matapos mong pakinggan ang lahat, mahanap mo ang tapang para gawing totoo ang mga ngiti, hindi lang para sa kamera. Apo, si Kuya Ben ang panganay naming magkakapatid. Siya ang tipo ng anak na laging may medalya, laging may karangalan. Valedictorian siya sa elementarya, tapos sa high school naman ay naging editor-in-chief ng pahayagan ng paaralan. Sabi ni Papa noon, si Ben ang mag-aahon sa atin sa hirap.
At totoo nga, pagka-graduate niya ng kolehiyo, kumuha siya ng exam para makapagtrabaho sa Saudi. Nakatanggap siya agad ng kontrata. Lahat kami tuwang-tuwa, pero sa gitna ng saya, ako lang ata ang nakapansin sa lungkot sa mga mata ni Ben. Isang linggo bago ang alis niya, huli ko siyang nakita sa may likod ng bahay. Nakaupo sa silyang kawayan. Tahimik. "Kuya, excited ka na bang umalis?" Tanong ko. Ngumiti lang siya. Pero alam mo, yung ngiti na pilit, ganun. "Kailangan eh," sagot niya. "Para kay Mama, para kay Papa, uh, para sa inyo." Araw ng alis niya, punong-puno ang bahay, may pansit, may soft drinks, may paalaman. Pero nang umalis na siya, parang may nawala. Unti-unting lumiit ang tawanan, unti-unting lumamig ang bahay. At si Kuya Ben? Sa umpisa, palagi siyang sumusulat. Liham tuwing ikalabinlima at ikatatlumpu ng buwan. Kwento tungkol sa init sa disyerto, tungkol sa amoy ng petrolyo at sa pagod. May kasamang pera lagi, may larawan din minsan. Pero habang tumatagal, lumalayo ang pagitan namin. Mas naging madalang ang sulat. Hanggang sa tuwing Pasko na lang kami nagkakausap, minsan pa'y video call lang. Isang araw, may natanggap kaming balita na aksidente si Ben sa trabaho, bumagsak ang crane, hindi siya namatay. Pero muntik na siyang mawalan ng paa, napauwi siya ng Pilipinas pero hindi dahil bakasyon, kundi dahil hindi na siya makabalik sa trabaho. Pagdating niya sa airport, hindi ko siya agad nakilala. Payat, maputla, malungkot ang mga mata. Hinatid siya ni Papa, pero wala masyadong usapan. Sa bahay, ni hindi siya nilapitan ni Mama. Parang hindi nila alam kung paano siya haharapin. "Parang estranghero ako dito," bulong ni Kuya Ben sa akin isang gabi. "Sa mga litrato, ako ang bida. Pero sa totoo, wala na akong lugar." Doon ko naintindihan, apo, hindi sapat ang padala, hindi sapat ang kwento sa sulat. Kung wala ang presensya, kung walang koneksyon, kung walang pagmamahalan, ang pamilya, kahit buo sa papel, ay wasak sa damdamin. At si Kuya Ben. Sa mga family picture, laging nasa gitna. Pero sa puso niya, laging nasa gilid. Si Linda, ang pangalawa sa amin, ay laging tahimik. Siya ang tipo ng anak na hindi mo maririnig na nagrereklamo. Laging nasa likod, laging sumusunod, pero may mga matang palaging nagmamasid. Tila may iniipong tanong sa puso.
Lumaki kami ni Linda na magkaibang magkaiba. Ako'y laging nasa labas, kalaro ang mga batang kanto. Siya naman ay nasa loob ng bahay, madalas kasama ni Mama, nag-aayos ng damit, nagluluto. Parang siya ang ina sa bahay habang wala si Mama. Pero kahit ganoon, hindi naging malapit si Linda kay Mama. May distansya silang hindi ko maipaliwanag, hindi halata sa mga bisita kasi sa tuwing may okasyon, sila ang magkasamang nag-aayos ng mesa, naglalagay ng pagkain sa plato, tapos picture-picture, magkayakap pa. Pero pag alis ng kamera, wala nang usap. Tahimik. Parang may dingding sa pagitan nila na hindi tinibag kahit ilang Pasko na ang lumipas. Isang gabi, college na kami pareho noon, umuulan. Nasa ilalim kami ng bubong sa likod ng bahay. Sabi ko sa kanya, "Linda, bakit parang ang layo mo kay Mama?" Tumahimik siya. Tapos sinabi niya, "Naalala mo nung ikaapat na baitang ako? Yung nanalo ako sa drawing contest?" Oo naman, nakadisplay pa nga sa ref yung certificate mo noon. Pero hindi mo ba napansin ni minsan hindi ako dinalaw ni Mama sa school kahit graduation, kahit recognition day? Lagi niyang sinasabi, busy siya. Ang sakit lang, kuya. Kasi sa lahat ng family day, ikaw ang kasama ko, hindi siya. Hindi ko alam kung ano ang sasabihin noon. Parang may pumutok sa puso ko. Kasi oo nga, ako ang palaging pinapakiusapan ni Mama na samahan si Linda. Akala ko noon, simpleng favor lang. Hindi ko naisip na baka yon ang dahilan kung bakit unti-unti siyang lumayo. Hanggang sa tumanda kami, naging babae si Linda na kayang mag-isa. May trabaho siya, sariling apartment, sariling buhay, pero kahit ilang beses pa siyang anyayahan ni Mama sa bahay, lalo na tuwing birthday, palaging may dahilan si Linda para hindi dumalo. Busy po ako, Ma. May work. May lakad po ako. Pero minsan, nakita ko ang Facebook niya. Nasa Tagaytay, may kaibigan. Nakangiti, masaya. Nakita ko rin ang post niya. Mas mabuti pa ang mga kaibigan, kahit hindi ka kadugo, ramdam mo ang pagmamahal.
Parang sampal yun sa akin. Hindi dahil galit ako kay Linda, kundi dahil ngayon ko lang naramdaman kung gaano siya nasaktan at kung paano siya natutong lumayo. Sa mga family picture namin, andun si Linda. Palaging katabi ni Mama. Pero sa puso niya, malayo siya. Hindi lang pisikal, kundi emosyonal. Sa dami ng taon, hindi na nila naayos ang pagitan. At ngayong may sarili na siyang pamilya, bihira na namin siya makita. Pero sa Facebook, laging may post ng masayang pamilya nila. May asawa, may anak, may picnic, may ngiti, litrato ng isang buo. Pero ako, bilang kuya niya, alam kong hindi basta ng ngiti yon. Isa iyong deklarasyon. Ito ang pamilyang pinili kong buuin, hindi katulad ng sa ating bahay noon. Apo, minsan akala natin, basta't kasama natin ang pamilya sa bahay, buo na tayo. Pero kung wala tayong malasakit sa damdamin ng bawat isa, kung hindi natin kinikilala ang sakit na dinadala nila, magkakasama nga tayo, pero magkaibang malayong malayong mundo. Apo, tumanda ako sa bahay na dati puno ng ingay, iyakan ng bata, tawanan ng magkakapatid, sermon ni Papa, palahaw ni Mama. Pero ngayon, tanging orasan na lang ang naririnig ko tuwing gabi. Tik-tak, tik-tak. Parang paalala na ubos na ang panahon pero wala pa ring dumarating. Matapos mag-asawa ang mga kapatid mo, nagsipag-alisan. Naiwan ako rito sa ancestral house natin. Dati, akala ko ako ang magbabantay. Ako ang magiging tulay para manatiling buo ang pamilya. Pero habang tumatagal, unti-unti rin akong nalimutan. Noong una, may tawag pa sila. Pa, kamusta ka na po? O kaya, Lo, may padala po ako dyan kay Aling Nida. Pero habang lumipas ang taon, naging kwartal na ang tawag. Tapos, naging minsanan tuwing Pasko. Hanggang sa naging tahimik na lang ang telepono. Isang taon, nagkasakit ako. Trangkaso lang, pero walang nag-asikaso. Si Aling Nida, tagalinis ng bahay, siya ang nagdala sa akin ng lugaw. Umiyak ako noon sa banyo, tahimik. Hindi dahil sa sakit ng katawan, kundi dahil sa lungkot. Sabi ko sa sarili ko, ito na ba yon? Sa huli, mag-isa ako?
Tiningnan ko ang mga lumang litrato sa aparador. Andun kami, nakaupo sa hagdan, nakabarong, nakadamit pang misa. May cake sa gitna, may nangiti sa bawat mukha, pero alam ko na noon pa man, pilit na ang mga ngiting yon. Masakit, apo, pero minsan kailangan mong tanggapin na may mga larawan lang talagang hanggang larawan na lang. Ang totoong relasyon, ang tunay na koneksyon, kailangan pinagsusumikapan araw-araw. Hindi sapat ang regalong padala. Hindi sapat ang post sa Facebook ng Miss You pa. Kailangan ng pagbisita. Kailangan ng yakap. Kailangan ng simpleng tanong na galing sa puso. Kamusta ka na, Lo? Ngayon, kapag may dumarating na bisita, karaniwang taga-barangay, nagpapanggap akong abalang-abala. Pero ang totoo, hinihintay ko lang, hinihintay ko kayong bumalik, kahit isa man lang sa inyo, para maramdaman kong hindi lang ako kasama sa litrato, kundi bahagi pa rin ako ng inyong buhay. Apo, kung may matutunan ka man sa kwento ko, sana ito yon. Habang may panahon, buuin mo ang pamilya mo, hindi lang para sa kamera, kundi para sa puso. Ang bawat yakap, bawat tawag, bawat simpleng musta ka? Yan ang tunay na retrato ng pagmamahal. Apo, pagkatapos ng lahat ng kwentong to, kay Kuya Ben na nagpadala ng lahat pero naiwan sa gilid, kay Linda na kasama araw-araw pero hindi naramdaman, at sa akin na naging tagabantay ng bahay pero hindi ng relasyon. Isang tanong ang nananatili. Paano nga ba natin binubuo ang isang tunay na pamilya? Hindi sa regalo, hindi sa perpektong picture sa social media, hindi sa kung sino ang pinakanagtagumpay, kundi sa kung sino ang naririyan sa hirap, sa lungkot, sa katahimikan. Alam mo, ang larawan, apo, ay alaala lang, pero ang ugnayan, iyan ang buhay. Pwedeng mag-fade ang litrato, pero ang pagmamahal, kung totoo, tumatagal. At kung napapabayaan, unti-unti ring namamatay. Ang pamilya ay hindi proyekto. Hindi ito performance. Isa itong pang-araw-araw na paglalakad. Minsan mabagal, minsan masaya, minsan puno ng tanong. Pero kung sama-sama, kahit walang kamera, ramdam mong buo kayo. Kung nararamdaman mong may butas sa relasyon mo sa pamilya, Huwag mong hayaang lumalim yan. Magsimula ka ng simpleng tanong, kamustahin mo sila. Sabihin mong mahal mo sila. Hindi kailangang bongga. Minsan, sapat na ang tahimik na presensya. Kaya, apo, bago ka pa maglagay ng bagong litrato sa dingding ng bahay nyo, tanungin mo muna ang sarili mo. Totoo ba ang ngiting to? Dahil mas masarap mabuhay sa totoong ngiti kaysa sa pekeng retrato. At kung sakaling nararamdaman mong para ka lang kasama sa litrato, huwag kang matakot magsalita. Hindi ka invisible, hindi ka extra sa sarili mong kwento. Karapat-dapat kang mapakinggan, mahalin at maramdaman. Ngayong tapos na ang kwento, ang panalangin ko, Apo, ay ito, na sana hindi lang tayo maging magandang larawan, kundi maging magandang tahanan. Ngayon, Apo, may tanong ako sa'yo bago matapos ang kwento. May litrato ba kayong naka-frame sa bahay na palaging tinitingnan, pero hindi na ninyo maramdaman ang init nito? Kung meron, baka panahon na para hindi lang titigan yon, kundi buhayin muli ang koneksyon sa likod ng larawan. Baka kailangan mo ng tawagan si Papa, kumustahin si ate, puntahan si Mama, humingi ng tawad o magpatawad dahil ang pamilya, kahit gaano kagulo, ay pwedeng buuing muli, hindi sa isang kuha ng kamera, kundi sa araw-araw na pagpapakita ng malasakit at pag-ibig. Pinagdarasal kita, Apo, na sa bawat hakbang mo pauwi sa pamilya mo, kahit mahirap, kahit masakit, maramdaman mo ang pagyakap ng Diyos. At naway ikaw ang maging daan para ang butas sa ugnayan niyo ay muling matahi. Sa bawat ngiti sa susunod na litrato, sana may laman na pagmamahal, presensya, katotohanan, yakap mula kay Lolo Isko. Hanggang sa susunod nating kwentuhan sa ilalim ng punong mangga. Salamat sa pakikinig, Apo. Naantig ka ba sa kwento ko ngayong episode? Kung napaisip ka, napangiti, o napaluha man lang kahit konti, bakit hindi mo ipagpatuloy ang paglalakbay na ito? Subscribe ka na! Para sa bawat bagong kwento, bawat aral, at bawat haplos sa puso, siguradong hindi ka mauubusan ng dahilan para maniwala muli sa kabutihan ng buhay. Pakinggan mo ang susunod na kwento ko. Dahil minsan, ang kasagutan sa mga tanong mo sa buhay nasa lumang tinig na may bagong pag-asa.